Isa po magandang umaga aking pinararating sa aking mga viewers. Ngayon po ay araw ng Martes, ay kadalawampu ng, at kadalawamput apat ng buwan ng Setyembre. Narito po ako ngayon sa tinatawag natin Manila Zoo. Ngayon ay medyo iba na ang pangalan. Ito po niyo makikita, ito yung bago, bago, ah, bagong Manila Zoo. Yan, nagkaroon ng improvement to. So, tayo po'y papasok ngayon, samahan niyo ako at tignan natin kung ano yung mga magagandang panibagong uh, mga mga bagong dating. Sabi, meron itong mga bagong dating, hindi ko lang malaman kung anong bagong dating. Malamang mga elepante o ipes o sawa o kahit anong uri ng ano. Basta yung makapag-enjoy sa mata ng isang tao. Halina kayo, samahan niyo ako, pasukin natin. Ah, good morning. Dito po ba magbabayad?
Doon po sa ano po, information.
Ah, dito.
Okay po.
Okay, salamat. Dito po ang bayaran. Eh, ewan ko lang kung may discount ng senior dito. Medyo asenso na ngayon ang, ano, ang Manila Zoo. Dati, ano lang ito, yung babayad ka lang. Pero ngayon, eh, talaga automated na. Ito yung pinaka-ticket. Bago ka pumasok dito, dadaan ka muna ito sa ano. Ito yung mga, eh, papasok pa, para makapasok ka dito sa loob. Ano ito po, ah? Saan ako papasok, ma'am? Dito, dito. Ah, dito lang. Okay, thank you. Ma'am, saan po ba yung ma'am, makakainan dito?
Dito po banda po yung
Ah, ito? Thank you. Ito raw ang makakainan dito. Ewan ko lang kung ano pa meron sa loob. Medyo mag-almusal muna tayo. Kaya kasi talagang umalis ako na bite, wala akong chinibog. Puro laway lang ang chinibog ko. Ito ngayon ang bagong toilet nila. Ito yung ano, mga boot ng mga chibog. Dati kasi pag ako jumijingle dito sa tabi-tabi lang. Yan. Ito yung para sa lalaki. Pwede rin bakla dito. Mga transgender. Yan, malatang talaga pa lalaki. Yan, mga ganyan, mga urinal. Yan eh, kahit pa paano eh, nairaos ko na si Kapitan. Eh, talaga gusto na magwala ni Kapitan eh. Kasi kita mo dalawang oras ang biyahe ko magmula ng Dasma hanggang dito. Ngayon lang medyo nakomportable si Kapitan. Kaya binuhos niya na yung mga galit niya <laughs> dito sa labas.
Magandang improvement ng Manila Zoo ngayon. Pangmayaman na. At saka pang, pangmasa, pangmahirap. Di katulad ko na ano, dati mayaman, ngayon mayabang na. Pagala-gala na lang. Halika na, pasok muna tayo. Subukan natin yung pagkain ng pangmayaman. Morning! O yan, ang mga gwapo yung mga ano dito. Lumabas muna ako, wala palang pagkain doon kanin eh. Pangmayaman talaga. Ito yung pangmasa. Oh. Ayan. Ito nakikita nyo yung mga pagkain pangmahirap ito. Yung pinasok ko, pangmayaman eh. Ito tamang-tama lang dito. Oh. Tapos si nanay, oh, ayos na ayos yan. Oh. Sige, kain muna, kaya, kaya, ano, ah, chibog muna ako bago ako mag-ikot-ikot.